Handa umanong magbigay daan ang pamunuan ng U A A P para mapagbigyan ang Gilas Pilipinas sa SEA Games. Binalasa naman ng ilan nating mga kababayan ang pahayag ni Fiba tungkol sa naging tagumpay ng Gilas Pilipinas at si Von Pessumal tuluyan ang bumalik sa dating kupunan matapos ilagay sa U F A list ng Barangay Ginebra. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kung noong una ay atubili ang pamunuan ng U A A P na ipahiram ang ilang players nito sa Gilas Pilipinas para sa SEA Games, tila may pangako namang iniwan ngayon ang nasabing grupo para sa pambansang koponan. Base sa report, posibleng tapusin ng maaga ng U A A P ang kanilang liga para sa Gilas Pilipinas. Narito ang report. Tutukan natin si Mister Mark Molina, ang U A A P Season eighty-eight Vice President, sa report ni John Brian Ulanday ng Philstar. Kamakailan lamang nakipagpulong kami ni U A A P Executive Attorney Rebo Saguisag kay S B P Executive Director Erica D tungkol sa paraan kung paano tapusin ng maaga ang U A A P Basketball Tournament para makalahok ang mga players ng U A A P sa SEA Games. Magkakaroon ng desisyon sa nalalapit na panahon. Good news na naman ito mga ka-playoffs. Kahit paano alam natin na may huhugutan talaga ng players si Coach Norman Black, di ba? At base sa pahayag ni U A A P Season eighty-eight Vice President Mark Molina, committed sila sa pambansang koponan, ha? Committed sila na mailahok ang kanilang players para sa nalalapit na SEA Games, kung saan ang Gilas Pilipinas ang magdedepensa ng titulo nito na nakuha ng grupo ni Coach Chot Reyes noong twenty twenty-three SEA Games na ginanap sa bansang Cambodia. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pangalan ng mga players si Coach Norman Black na gusto niyang hugutin mula sa U A A P. Pero siguro hindi na tayo magugulat dito mga ka-playoffs kung makasama ulit sa hanay si Motor Mike, si Michael Phillips. Anyway, yung kalendaryo ng SEA Games mga ka-playoffs, magsisimula siya ng December nine at matatapos hanggang December twenty base sa report ha. Ibig sabihin nito mga ka-playoffs, kung magsisimula sa Sabado yung U A A P, kakailanganin nilang tapusin ang bakbakan bago dumating ang December nine para makapaghanda ang sino mang players na huhugutin ng S B P para makasama sa hanay ng pambansang koponan, hindi ba? May training eh. So medyo mahirap din to sa mga players mula sa U A A P dahil doble kayod sila dyan. So hinala natin, posibleng makasama na sila sa practice dahil andito lang naman sila, di ba? Pero kahit paano, katulad ng bungad natin, good news po yan. At isa lang ang nakikita natin dito mga ka-playoffs, tinatrabaho talaga ng S B P ang pagkuha ng players para sa SEA Games. Siguro naging malaking factor din ang pagiging malapit na magkaibigan ni Miss Erica D kay Attorney Rebo Saguisag. Mas madali nilang naplansya ang dapat plansyahin para sa bayan. Habang tila nagkasundo na ang S B P at U A A P na ipahiram ang ilang players nito sa Gilas Pilipinas, tahasan namang kinastigo ng ating mga kababayan ng FIBA kaugnay ng inilabas nilang kwento pabor sa pambansang koponan. Ayon sa kanila, hindi umano patas ang FIBA sa usapin ng pag-aproba ng local players. Narito ang kanilang paglalahad.
Tutukan natin si Anonymous sa comment section ng Playoffs sa Playoffs YouTube channel. Bola lang yan ng FIBA sa Pilipinas. Bakit ayaw aprubahan ng FIBA ang pagiging local ni Jordan Clarkson? Masyadong bias ang FIBA. Konting background lang siguro mga ka-playoffs, naibigay ni Anonymous ang kanyang pahayag nang itakal natin ang kwento ni FIBA tungkol sa naging journey nito sa World Cup kasama si Jordan Clarkson and of course si Coach Chot Reyes. At sa Asian Games kasama si Coach Tim Cone. Sa dalawang bakbakan kasi tinalo ng Gilas ang China na nagdala sa Gilas sa Olympic qualifiers. At kampiyon naman sa Asian Games versus China po yan ha. Ngayon, yung sinasabi ni Anonymous na hindi patas, matagal nang usap-usapan niya sa loob at labas ng social media, di ba? Hirit kasi nila, may ilang bansa na nabibigyan ng pagkakataong gawing local ng FIBA ang ilang dating import lang nila. Habang si Jordan Clarkson at ilan nating mga kababayan na posible na maging local players, may dugong Pinoy, hindi nila mapagbigyan. Ilan lang yan sa mga nababasa natin at naririnig natin sa kanila. Sa ganong aspeto, hindi natin sila masisi mga ka-playoffs kasi nakikita nila yung mga ganong senaryo ng dating import na bigyan umano ng go signal para maging local. Kakaiba talaga kung gano'n, di ba? Sa akin naman, aaminin ko, nanghinayang din talaga ako. Nagtatanong din ako, syempre. Pero sabi nga nila, at the end of the day, sila pa rin ang magdidesisyon eh. Ano man ang estado ng isang player, ano man ang nationality ng isang player, sila pa rin ang may huling say at may rule kung paano nila bibigyan ng pagkakataon. Yun nga lang, malimit sa atin, sabit sila. Patunay doon ang kaso ni Quentin Millora Brown, di ba? Kinailangan pa niyang kumuha ng sariling abogado para lang ipaalam sa FIBA na Pilipino talaga siya. Luckily, nag-grant ang kanyang request. Medyo mahirap tansyahin talaga ang rule ni FIBA pero sabi ko nga, wala tayong magagawa. Samantala, tuluyan ang bumalik si Von Pessumal sa dati nitong tahanan na Northport. Ayon sa ulat, pumirma ito ng isang taong kontrata sa dating koponan. Nangyari ang lahat nang ilagay umano ng Barangay Ginebra si Pessumal sa listahan ng U F A at matapos ang pirmahan, kaagad nagpasalamat si Pessumal sa dating koponan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Von Pessumal sa kanyang official Instagram account. Napakalaking karangalan at pagpapala na makapaglaro para sa isang makasaysayang prangkisa gaya ng Ginebra. Sobrang minahal ko ang panahon ko dito at lubos ang pasasalamat ko sa lahat ng bahagi ng organisasyon. Sa lahat ng Ginebra fans, maraming salamat sa walang sawang suporta. Kayo ang pinakamagagaling na fans sa buong mundo. Sisiguraduhin kong dala ko ang N S D sa susunod na kabanata ng aking karera. So kahit paano, may isang taong kontrata si Von Pessumal sa Northport, di ba? Ang dati niyang team bago napunta sa S M B at Barangay Ginebra. Ilang taon din siyang nanatili sa R S A franchise, kaya ganito siguro yung pahayag niya. Para sa akin, mas mabuti na yan na may napuntahan siyang bago, di ba? Malay natin, baka dito sa Northport magamit siya ng husto. Aminin natin na sa Ginebra, hindi talaga sila nagagamit lahat ni Coach Tim Cone eh. Ang style kasi ni Coach Tim, hindi siya gumagamit ng maraming players. Kahit sa Gilas, ganun din yung atake niya, di ba? Minsan walo, minsan siyam na players lang talaga yung ginagamit niya. Sa ganung style, panalo ilang players na nagagamit. Medyo mabigat naman sa players na nasa bench lang sila.
Hindi sila ma-expose ng mabuti sa bakbakan kaya ang resulta, palyado kapag pinasok sila. Ang dahilan, nawawalan sila ng kumpiyansa. Nahihirapan silang makuha kagad yung rhythm na dapat ando na sa kanila. Hindi nawawala kung naipapasok lang sila malimit. Don't get me wrong ha, hindi natin tinitira si Coach Tim Cone. Para sa akin, style niya yun eh, kaya nirerespeto ko rin yun. Lahat ng coach may kanya-kanyang estilo. Nagkataon lang na ganun yung estilo niya. Anyway, siguro good luck kay Pessumal. Sana magamit siya dito ng dati niyang kupunan ng Northport. Hindi na rin siya bumabata eh. Sa ngayon, thirty-two na siya at halos sampung taon na siya sa P B A. So, i-enjoy na lang niya yung natitirang panahon or mga taon dito sa liga. So guys, maraming maraming salamat.